Ah, mga kablog, meron akong uh, i-interviewin. Kaibigan ko to dati. Papakilala ko sa inyo. Magugulat kayo, siya si ano, ah uh, uh, siya si Brad Pitt. Ayan. Ah, kung makikita niyo ito si Brad Pitt, ah, surprise. Uli, di ko, ko makilala. Huwag na kung sino na foreigner na. Ayan, nagkita kami ng aking tiyuhin. Tropa ko pa. Ayan, ito yung ah, it, ito yung aking uh, tropa peps dito.
Ano?
Ayan.
Oh, yung
Oo, oh, ayan. Di ba makikita? Oh, ilan taon ka na ngayon?
seventy-one.
Oh, biro mo seventy-one. Ah, ito yung aking uh, tiyuhin, ah, tiyuhin na tropa noon, simulat sa pool.
Mm.
Eh, ngayon ako dumating dito, di ko makilala. Eh, puputa, puging-pugi, oh.
Hmm.
Puti ng puti ang buhok. Malupit. seventy-one na yan, ha?
seventy-one man.
So, pero hindi ko na kayang abutin ng ganitong edad, seventy-one. Kaya, ah, uh, ano ba ang iyong sikreto at umabot ka ng seventy-one? Panay lang ang pahaba ng bigote.
Hmm.
Ayun.
Mabag ako ho. Pagdalabwa ko.
Ayan ang pinagkakabalahan mo ngayon. Yan po.
Ha?
Ano pinagkakabalahan mo yan?
Na.
Malupit talaga. Di ko mapakilala talaga na gano'n. Nakarayban mo. Matindi.
Ini
Uh, di ka na nagsisiyusin yan.
puro niya mat.
Oh, kita mo naman mga kablog, big time na yan, oh.
Hmm.
Pato nyon. Di ka na nagtatagay na yan.
Ako ngayon, tagay.
Oh, yan. Dumadali pa yan, tumatagay pa. Kaya, idol ko to, idol eh. So, yan, uh, mga vlog, salamat, salamat. Uh, yun, uh, buti na lang nakita ko at ako'y uh, nagbakasyon. Nakita ko nga si Miliumpo nandito. Nagpapahangin, di ko makilala. Eh, talaga namang laki ng pagbabago eh. So, ayan, ayan. Thank you, thank you, thank you mga kablog. Ayan. Makikita. Oh, ayan, ayan. Nagkita-kita ang mga malulupit at ang aming idol na si El, uh, Brad Pitt.
Alkulot, alkulot, alkulot.
Si Brad Pitt yan. Kung makikita nyo, ang aming uh, tsuhing malupit, oh. Kaway dyan sa ating, ano, kaway ka sa ating, sa ating, yon. Yan ang sinasabi ko dyan eh.
Para di magkunan.
Ayan, talagang, uh, ito yung aming idol, nagpangita uli kami. Yun. Napasok ka dito sa loob at malamig-lamig.
Tara, nagdunong na bagahati.
Ah, saan si mama mo?
Ng aming ano ngayon. Alak.
Oh, shout out. Ano ba yun? Naka-live ba yan?
Oh, oh, yes. Oh.
Yo, what's up, madlang people?
Oh.
Yeah!
Yeah, yeah boy, yeah boy.
Salamat, tagay na kita!
Dapat kanimita.
Yeah. Oh.
Dala kay Masungaw.
Okay, ganito, ganito. Teka, teka, ganito, ganito, ganito.